Ito na lang ako magsalita.
Oo, kaya na nagsalita.
Hindi, ikaw, para ma-practice ko.
Yan.
Practice lang naman yun.
Okay, ito na yung ito po yung turbo ha.
Ayan, turbo.
Testing po natin kung ilan yung kanyang wattage. Ayan.
Okay, yung nasa kulay green.
Nasa kulay green.
Yan, gumagana.
Ah.
Ayan siya, one thousand two hundred seventy-four.
Gumagana siya. Oh. seventy-four.
Okay.
Okay.
So, itatry naman natin na meron siyang device. Na gagamitin natin itong three in one from nine Summit Global. Ito po siya, saksak ko ko. Ayan. Ipinadaan natin sa device na three in one. Tingnan po natin kanina from one thousand two hundred
seventy-four.
seventy-four. So, tingnan po natin ha kung ilan po ay mababawas.
Mm, turbo.
Okay, kanina from one thousand two hundred seventy-four,
two hundred seventy-four.
eighty-one.
eighty-one na lang siya.
eighty-one.
Okay po ba?
Oo.
Okay, so gagamitan pa po natin ng isang centralized po. Para magtulong sila.
Ayan.
Ayan, isa pa pong device na centralized.
Turbo yan, ah, turbo.
Na idadagdag natin dito, tabi lang na outlet, no? Hindi na pa, pa, patutulungin lang.
Centralized. Pagtutulungin.
Okay, pag tumulong siya, magkano ilan na lang?
Six pesos?
Konti na lang.
six point six.
<laughs> Six minutes. <laughs> Ganyan po kaganda po ang ating device ng nine Summit, no?
Ayan, oh.
So, hindi po yung katulad ng ibang nakita niyo sa labas. Iba po ito. Okay, thank you so much sa lahat po.
Diba?
Parang maganda gawin to.
Okay.